Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga giliw na tagapakinig, ang atin pong maigsing topic ngayon sa tinatawag nating la'allakum tattaqun. Ito ay Arabic terminology kung saan ang kanyang kahulugan, harinawa, kayo po ay magkaroon ng takot. At tayo po ay sinabihan ng kataas-taasang Allah subhanahu wa ta'ala na mabasa sa maraming talata ng Quran. Sa kanyang sinabi, ang kataas-taasang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha hakka tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dito ay kung saan tayo sinabihan ng kataas-taasan, o kayong mga mananampalataya, magkaroon kayo ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mangamatay maliban na kayo ay mananampalataya. Sa iba pang mga talata, mga kapatid, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. At anong ibig sabihin, mga kapatid, kung saan sinabi ng kataas-taasan, o kayong mga mananampalataya, matakot kayo ng tunay na pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala at kayo'y mangagsalita o magsabi ng pawang mga katotohanan. Sa mga talata pa, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat ligad. Hanggang sa dulo ng mga talatang ito kung saan ang kataas-taasang Allah subhanahu wa ta'ala ay laging nagpapayo sa atin, o kayong mga mananampalataya, magkaroon kayo ng tamang pagkatakot kung saan ay pagtignan ninyo ang inyong mga sarili sa kung ano ang hinanda ninyo para sa inyong kinabukasan. Mga kapatid, inaanyayahan ng bawat isa na maging matatakutin kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang pagkakaroon ng takot, ito po ay maisasagawa natin ng eksakto sa ating mga pagsamba sa Kanya. Hindi po tayo gumagawa para sa ibang tao, kundi para kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng ating takot, partikular sa mga usapin hinggil po sa Ramadan, sa fasting, sa sala, at anumang mga gawain. Ito, mga kapatid, ang payo mula sa akin, para sa akin, at para sa ating lahat. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa habibna Muhammad. Assalamu alaikum, magandang sandali.